Wala siyang magagawa kasi ito kasing sakit ko, eh. Hindi ko kasi ano, eh, kung minsan hindi ko alam kung kulang ako sa dugo kapag tumatayo ako, nahihilo ako. Palagi akong nakahiga. 'Pag gusto kong ano, tumayo, tinatawag ko yung asawa ko kaya mga anak ko kasi hindi ko kayang bumangon mag-isa. O pampagawa ng bahay yun, eh, inuna pa yung ano, sakit ko kaysa yung bahay namin, ng asawa ko.
Opo. Kaya napakaswerte pa rin, no?
Opo, mm.
Kasi nakatagpo ka ng partner na mapagmahal.
Oo, mapagmahal tapos hindi ako iniiwanan 'pag ano, nandun palagi siya sa tabi ko.
Oo. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang magandang umaga na naman po sa atin lahat. Sa mga tagapanood ng Team Daddy Frankie, mega mega love shoutout po sa atin lahat mga kababayan, and syempre, happy happy blessed Sunday. Mga kababayan, ang Team Daddy Frankie ay nandito po ngayon sa Barangay Bugawan dahil mayroon nilapit sa atin, si Nanay Marisa. Mga kababayan, kausapin natin si Nanay. Nanay Marisa, Marisa na lang para shortcut, no?
Opo.
Ilang taon na po kayo, Nay?
47.
47.
Opo.
Ano po nangyari kay Nanay? Ba't malaki na ang tiyan?
Ano po, nagpa-opera na po ako. Bumalik na naman po yung tiyan ko talo ang inalis lang yung dalawang bukol. Stage cancer na po, stage 3, bumalik na naman.
Ah, stage 3 cancer na po kayo.
Mm. Opo.
Anong cancer po yun?
Ano, kasi yung anak kong nakakaano, eh, nakakaalam, eh, siyang kasi kung ano, siyang kinakausap ng doktor ko.
Nakaalam. Ah, okay. Ang asawa niyo po, anong trabaho?
Wala po. Kung minsan magsasaka, kung minsan paano-ano lang sa ano, sa driver.
Anong dinadrive?
Tricycle.
Ah, nagta-tricycle.
Opo.
Ilan po anak ni Nanay Marisa?
Tatlo po.
Matagal na po ba yan ang sakit niyo?
Ano na, 3 years na.
Ah, 3 years na. Nung hindi nyo pa nalaman or hindi pa kayo nagkasakit, ano yung hanap buhay nyo po, trabaho nyo po?
Ano, na 'pag nag-aano kami, nag-harvest kami ng mais, kaya yung mga palay, nakikiano kami, nanggagapas kami ng asawa ko kaya nagbabalat ng mais. Nung wala pa akong sakit, pero ngayon wala na, di ko na kaya.
Opo.
Kung minsan nahihilo na nga ako, eh. Wala kasi kaming pera, eh.
Hinihingal pati.
Mm. Pati yung pagkain ko ano lang, dalawang kutsara lang.
Ah, hindi na kayo makakain ng malakas?
Tapos yung tubig ganyan lang.
Bakit?
Kasi 'pag nasobrahan ko lumalaki. Lalong lumalaki yung tiyan ko.
Kumusta naman ang nararamdaman nyo ngayon, Nay?
Kung minsan masakit na parang tinutusok.
Yung anak niyong panganay may trabaho na po?
Hindi, wala pa ata kasi nag-aaral pa.
Ah, nag-aaral pa.
Oo. Siya ang nag-aaral kung minsan sa ano, sa umaga, sa gabi nagtatrabaho. Ayaw niya kasing ano, eh, huminto sa pag-aaral, eh.
Ayaw niya huminto sa pag-aaral.
Mahirap daw 'pag walang pinag-aralan kasi nasa bukid palagi, mainit.
Oo, totoo yun.
Mm.
Kailangan talaga kahit anong hirap, kailangan matapos ng pag-aaral para makapaghanap ng maayos-ayos na trabaho.
Anong hirap tinitiis niya. Opo.
Ano po?
Opo.
Ilan yung anak niyo? Na?
Tatlo po sila.
Tatlo.
Mm.
Pero ang bata niyo pa po, no? 47?
Opo.
Bata?
Nagkasakit kasi ako umpisa ito nung 45 ako.
Ah, 45.
Mm. Inoperahan na pero hindi tinanggal yung matris ko kaya bumalik na naman.
Ah, so ibig sabihin?
Nag-chemo po ako ng 6 cycle, wala.
Oh.
Ang dami ko nang nagastos. Humingi kami ng tulong, marami na.
Oo.
Pero wala pa rin.
Wala pa rin.
Mm. Hindi. Kasi mahirap daw yung kaso ko kasi nakadikit na daw yung ano ko, eh, matris ko sa mga small intestine ko. Sabi ng doktor ko kasi doon ako nagpapa-check up sa Binloc Bonuan, Dagupan, yung Cancer Institute.
Oo. Ano po?
Cancer Institute po ako doon.
Ah, sa Cancer Institute.
Mm.
Oo, namayat na si nanay, no?
Konti-konti lang yung kinakain ko.
Ah, kasi kunti-kunti lang.
Mm.
Hindi pwedeng kumain ng sobra.
Hindi kasi lumalabas sa ano ko, sa bunganga ko pati tubig.
Pag nasobrahan.
Mm, tapos hindi ako makahinga 'pag nasobrahan.
Laban lang tayo, Nay, no?
Mm.
Salamat ako ta nakilala ko kayo. At syempre, magpapasalamat din ako sa mga taong nagre-reach out sa Team Daddy Frankie para mapuntahan ang barangay na to. Gaya ng aking sinabi, thank you po sa ating barangay kagawad na si Sir RJ Arcangel. At syempre, shout out din natin ang barangay captain dito. Yun, nagawi ang Team Daddy Frankie dito mga kababayan, no? Sige, Nay, anong masasabi mo po kay Daddy Frankie, Nay? Nakarating kami dito.
Sana po tulungan nila ako kasi mahirap lang kami. Hindi namin kaya yung ano, pambayad sa ospital. Hindi kaya kasi ng asawa ko kasi matumal yung pasada, eh. Tapos yung pamasahe bumaba na naman, pero yung gasolina mataas pa rin. Hindi kami nakakaipon. Kung minsan, ayaw ko na sabi ko, wala na tayong pera. Hintayin ko na lang yung mamatay na lang ako, sabi ko.
Kasi 'pag nag-ano, masakit talaga yung dibdib ko, eh. Sinasakyan sa ano, yung puso ko kaya hindi. Totoo, marami akong kapatid pero mahirap lang sila, mahirap lang po kami.
Ah, mahirap lang.
Oo.
Kaya hindi rin sila makatulong.
Oo, hindi sila makatulong kasi isang kahig isang tuka lang, eh.
Tsaka sabi mo, Nay, marami na rin kayo nagastos.
Oo. Yung baka namin ano, binenta namin ubos na rin, eh, wala na.
Ah, may baka kayo nabenta na.
Oo, nabenta na sa sakit ko, sa pagkakasakit ko.
Sa pagkakasakit.
Opo, wala na, nalusaw na. Pati yung bahay namin hindi na, wala nang bubong.
Wala nang bubong ang bahay nyo.
Oo. Wala na, hindi na namin na ano kasi nakikitira lang kami sa biyenan ko.
Ah, okay. Anong sabi ng asawa mo po nung nabenta na lahat-lahat?
Wala siyang magagawa kasi ito kasing sakit ko, eh. Hindi ko kasi ano, eh, kung minsan hindi ko alam kung kulang ako sa dugo kapag tumatayo ako, nahihilo ako. Palagi akong nakahiga. 'Pag gusto kong ano, tumayo, tinatawag ko yung asawa ko kaya mga anak ko kasi hindi ko kayang bumangon mag-isa. Hirap na hirap na ako.
<clears throat> Napakahirap talaga na nadapuan ng sakit, no?
Mm. Opo, lalo 'pag mahirap ka, wala, mamamatay kang nakatirik ang mata. Buti pa yung mga mayayaman, eh. Matagal ang buhay nila ta marami silang pera, pero sa akin wala.
Mahirap pag nagkasakit ang mahirap.
Oo. Nakatirik ang mata 'pag namatay ta walang pera, eh. Kahit anong pambili ng asawa ko ng yung mga prutas hindi ko kayang kainin na, konti-konti lang.
Opo.
Kahit bumili siya ng ano, yung mga pagkain, konti-konti lang. Kung minsan umiyak silang mag-ama. Kasi hindi ko talaga kaya, hindi ko na maubos talaga kahit konti lang ma, sabi.
Umiiyak sila pag hindi ka nakakain?
Oo. Kahit bilhan na ako, kahit tinutulungan ako ng mga tao, hindi ko na talaga kaya, hindi ko na maubos yung tatlong kutsara ng kanin.
Ay, ganun.
Oo.
Sige.
Dalawa, isa lang, gano'n.
Napakahirap talaga ng dapuan ng sakit na cancer, no?
Opo. Nilalabanan ko lang kasi yung bunso ko 7 years old pa lang, hinahanap palagi kami 'pag nasa ospital.
Ah, ganun.
Iniiwan lang namin sa ano, mga pinsan ko.
Sige, Nay. Laban lang tayo, no?
Opo.
Alam ni God lahat yan. Yung hinaing mo, basta mag-pray ka lang po parati.
Mm. Nagpi-pray po ako palagi.
Oo.
Ikaw sabi ko siya lang ang makapagpapagaling sa akin kasi walang imposible sa ano, pagdarasal, eh.
Wag. Opo. Oo. Ano't ano man ang mangyari, hindi tayo pwedeng bumitaw kay God.
Oo.
Dahil yung buhay natin ay sadyang hiram lang natin yan sa ating Panginoon, no?
Hiram lang. Opo.
Mag-pray lang tayo.
Opo.
Lahat ng nangyayari sa atin ay may plano at may mas magandang purpose ang ating Panginoon. Pero maswerte ka pa rin, ay, kasi kahit papano andyan ang pamilya mo na hindi ka nila sinusukuan. No?
Hindi rin, mm.
Mahal na mahal sa kwento mo, alam kong mahal na mahal ka ng asawa mo.
Opo.
Kasi may mga ganyang kaso, ayaw nila magbenta ng mga ari-arian.
Oo.
Lalo pag sinabi nilang cancer, pero nabanggit mo, ibininta na lahat para sa iyo.
Wala na, oo.
No?
Opo, pampagawa ng bahay yun, eh, inuna pa yung ano, sakit ko kaysa yung bahay namin, ng asawa ko.
Opo. Kaya napakaswerte pa rin, no?
Opo, mm.
Kasi nakatagpo ka ng partner na mapagmahal.
Oo, mapagmahal tapos hindi ako iniiwanan 'pag ano, nandun palagi siya sa tabi ko.
Oo. So, Nay, naka-video tayo ha.
Pati yung mga anak ko.
Kami si Daddy Frankie.
Opo. Opo.
I-upload namin ito. Mapapanood ng anak mo at asawa mo. Anong mensahe mo po doon sa asawa mo na napakabait hanggang ngayon di ka pinapabayaan?
Sana hindi siya magsawang mag-asikaso sa akin. Kung minsan ano, na naanuhan ko siya ng kung minsan napapagalitan ko siya kasi kung minsan sobrang sakit na po, hindi ko na po makaya kaya kung minsan pati yung mga anak ko pinagsasabihan ko ng ano, pinagpagalitan ko sila kasi ang sakit na talaga hindi ko na kaya, eh.
Mm-mm.
Mahirap 'pag may sakit ka, eh.
Opo.
Kaya kung minsan sabi ko, kung ano man yung nagawa kong kasalanan, pasensya niyo na ako kasi alam niyo ang sakit-sakit na hindi ko na kaya.
May time na pag nagalit ka, mamaya parang nagsusorry ka rin sa kanila.
Oo. Oo. "Pasensya na kayo tay talaga hindi ko na kaya," sabi ko.
Huwag mong isipin yun, Nay. Ang alam ko dyan, talagang naiintindihan ka nila. No? Huwag lang mawala.
Oo, kung minsan magtatampo din mga anak ko sa akin, oo, minsan nagtatampo pati yung asawa ko din.
Nagtatampo din. Mm.
Oo, sabi ko, "Pasensya ka na talagang hindi ko na talaga kaya, eh," sabi ko. 'Pag napapagalitan ko kayo patawarin niyo ako kasi may sakit ako.
Mm.
Ano ko lang, hindi talaga ang iniisip ko kayo lang, eh, kasi maliit pa yung anak natin sabi ko sa asawa ko, maliit pa siya.
Opo. Mm.
Kung yung dalawa ano puwede na 22 to 20 na silang dalawa, eh.
Oo.
Yung bunso ko lang, bunso ko lang
Problema yung bunso. 7 pa lang.
oo, 7.
Kailangan pa rin niya yung yakap ng ina, no?
Mm.
Pero huwag tayo mawala ng pag-asa, Nay, ha?
Opo, opo.
Laban lang. Ha? Bibigyan natin ng ano, mga kababayan, kasi wala nang pera si nanay. Ha?
Nay, bigyan kita ng kaunting tulong pinansyal. Sana makatulong to, ano?
Opo.
Oh, may 10,000 ako dito, Nay.
Salamat po.
Pambili mo kung anong pangangailangan mo. No?
Opo, salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Laban lang, Nay.
Opo. Hindi nga ako ano, sumusuko sa pagdarasal kasi siya lang ang makakatulong sa akin. Sa yung Panginoon natin ang makapagsasabi kung kailan eh.
Opo, tama po kayo, Nay.
Opo.
No?
Pero sabi ng anak ko, "Ma, laban lang ma, baka pagsubok lang naman ito ma sa pamilya natin," sabi ng anak kong panganay.
Opo.
"Malalagpasan din natin ito mama, basta huwag kang bibigay ma," sabi niya.
Sige, Nay. Shout out mo na lang yung mga anak mo.
Oo.
Mapapanood nila to.
Yung mga anak ko, salamat. Hindi kayo nagsasawang mag-asikaso sa akin, pati yung asawa ko. Kaya salamat sa inyo, sa kanilang lahat. Tapos, salamat din sa inyong lahat din. Nakapunta kayo sa barangay namin.
Opo.
Lalo
Sabihanan mo, Nay. Anong masasabi mo?
ano, maraming salamat din sa ano, pinatira kami sa kanilang bahay.
Opo.
Kahit ano, nabutas-butas na yung mga yero, pag umuulan, di bale may masisilungan din kami. Kahit konti lang.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, nasaksihan natin ang kwento ng buhay ni nanay.
Salamat po.
Sadyang napakahirap nga naman talaga pag dinapuan ka ng sakit. Lalong-lalo na, ayon kay nanay, pag ang dinapuan ng sakit ay mahirap na kagaya natin. No? Kaya mga kababayan, muli po, magpapasalamat si Daddy Frankie dahil nandyan kayo lagi na nakasuporta. No? Hindi rin naman magagawa ni Daddy Frankie ito mga kababayan, yung pag-abot natin ng kaunting tulong pinansyal kung wala yung mga nakasuporta. Kaya magmula dito, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man po kayo naruroon sa sulok ng mundo, mga OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Kaya mabuhay po tayong lahat mga kababayan. Shout out po sa atin lahat. Nay, thank you po.
Salamat.
Ingat po kayo.
Opo, marami
No? Ipag-pray mo lang, humaba pa buhay natin.
po. Salamat po.
Thank you po.